Ayan mga idol, ah, good afternoon po sa inyong lahat dyan mga idol. Ah, ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin mga idol. Um, magandang magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ngayon mga idol ay ah, nag-aayos na po tayo ng hardening kasi malapit na po sila ma-harvest. Next month, mag-umpisa na po kami pag-harvest. Paunti-unti. Ayan ngayon, magbili po tayo ng ah, trapal para i-cover up po natin, i-cover natin sa mga bubong ng mga square fence po natin. Ayan, nakalihira na po sila. The same lang po ang karamihan nito. Mga forty. Oo, forty lang. Total, ah, pagka ten days, tapon sa cord. Another ten days, palit na naman, tapon sa cord. Yan. Yan po ang ah, ano po natin. Ah, medyo matagal-tagal po tayo nag, ano, nag-vlog kasi ah, nag-i-schooling po tayo, ongoing po tayo nag-i-schooling. Yan, so yung nag-aabil po ng pahulugan ay ah, ready ready na po. Yung pahulugan natin sa early bird, ready ready na po na ma-harvest yung ano. Ah, soon, makikita na nyo na ang bawat talagang buong buo ng manok, mahihipo na po natin. Yan. Okay? So, yan po mga idol ang ano po natin. Sa ngayon, ah, sinusukat po natin para at least ah, ah, matansya po natin yung ano. Ah, kasi ito, three feet lang. Ah, isang diretso, di ba, G R? Tapos i ano, para manuhan natin, makover na yung ano, yung bubong ng ah, square fence po natin. So yan sa banda doon, yun po ang ah, early bird natin mga idol. Ang ah, ano natin, ah, malaki-laki na po sila. Oh, ang ah, natingnan ko nga, yung mga ano natin, yung sobrang tangkad. Yung iba, mid to high station. So wala po akong nakikita na bansot, mga idol, wala. Ah, may isa lang ako, aro, pero inano ko na talaga kaagad. Kasi puro yun sa five K. Pangit po talaga ng katawan. Inano ko na kaagad para hindi na masasayang yung ano po natin, yung ah, ah, pag-feed. Dahil ah, wala na yun eh. So yan. Tapos bukas na naman, mamayang gabi, ah, maghuhuli po kami ng ah, B B pullets. Magsiseleksyon na po kami. Mag-inventory, lalagyan po ng ligban. Yung mga ang lalagyan po namin ng liligban, yung, ah, yung siptay, yung kulay puti, Uh, black, yellow, blue, yan. Lalagyan po namin for inventory each bloodline. So, bukas, ah, mamaya, uhulihin namin, ilagay muna namin dito. Pagkatapos pag uh, inventory ko na, uh, kasama na yung uh, pagsiseleksyon, yan ang anuhin po natin. Uh, balik na naman sila. Pero yung uh, hindi po natin masiselect, yan, automatic na yan kung saan pa yan, uh, sa kawali na yan kaagad. Okay? So, hindi po ako nagre-release ng uh, baby pullets na mga reject. Yan, uh, wala po. Hindi po ako. Gusto ko mag-release ng maayos. Yan. Kasi masasayang din yung uh, ibibinta ko. Oh, pera yan mga idol. Oh. Bibinta ko yan ng one five. Tapos, medyo reject pala. Tapos kayo, nagbre-breeding yun. So, ang resulta din, reject din. So, yan po mga idol ang anuhin natin. So, honest lang ha, to be honest lang, hindi pera yan. Pero hindi po ako nag-re-release uh, ng mga reject. Yan. Ang naiwan dito is two-way, three fourth, straight breed, may puro. O yan, uh, yan ang naiwan. Wala na po akong three-way. So, magkailangan magsiseleksyon po tayo. O, uh, magkakaling. Yan. Kailangan. Yan, malapit na po sila matapos. Isang uh, twenty-eight meters po yan. Uh, kinakasya ko dito sa <coughs> excuse me, yung uh, square pins po natin o hardening pin. Yan. So, yan ang ano po natin. So, baka sa susunod na buwan, darating na po yung uh, uh, fiber cement na T P. Ino-order po natin. Uh, kumukuha po ako ng mga fifteen peraso or thirty lang ata. Kasi natingnan ko dito, makakasya dito mga thirty or twenty-five lang. Or fifty ata, aro, forty. Malabo na yung uh, forty, no? Masikip na. So, itong banda dito. Yan. So, pagkatapos niyan, pag-release, uh, yung national na naman ang ilagay dito sa uh, hardening po natin. Yan. So, rotation lang. So, may banda doon. Kailangan ko ito, pakuha yung mga, yung natumba na mga naputol na mga niyog, puno ng niyog. Kasi yan, ano pa yan, sa audit pa yan. <laughs> Yan. So, yan po mga idol. Ah, ah, pagpasensyahan nyo na po na medyo matagal-tagal po tayo nag, ano, nag-vlog kasi sana maintindihan nyo. Ah, yan. Tapos lang ah, kumain ng mga ano natin, ng mga B B cockerels natin na mga female at saka ano, nasa range pa sila. So October, October, November, December, January, February, February. So February fifteen, four months na sila. Yan, four months na po sila mga idol, four months na. So ano, next month. Next month talaga, siguradong sigurado na po ako may mga barako na dyan. So paghuhulihin na po natin. O kailangan huhulihin. So gagamitan na naman natin yung mga shampoo sa Excellence. Yan. Ah, pang uh, tuturok po natin. So disclaimer, disclaimer ha, no animals were harmed. Wala po akong, uh, this is for breeding purposes only. Yan mga idol. Cutting, cutting, cutting muna sila ngayon. Tapos bubungan. Yan. So yan lang po sa ngayon. Magsusunod-sunod po yung vlog po natin dahil bukas ay babalik na naman tayo sa ano, sa schooling. O yan. Magba-vlog na naman ako bukas. Pag-vlog ko bukas, upload ko kaagad. Yan. Yung pagsiseleksyon po natin ng mga ano, mga pullets, uh, B B pullets. So, yan lang po. So, ano pa? Parang uh, naninibago po ako <laughs> sa pagbablog. So, uh, yan. So, yan lang po sa ngayon. Okay? Huwag natin kalimutan mag shout out out, shout out pala, shout out po sa lahat, shout out po sa lahat. Shout out po sa naguhulog, hulog. Bukas babasahin ko lahat ang naguhulog. Yan, uh, from October, November at saka may nag-a-advance na po pagpapareserve sa late born. Oh, October, born, national born at saka late born. So yan, uh, may nag-ano na po sa uh, advance po sa pahulugan po natin, nagpapa-reserve sa late born edition. So yun lang po mga idol. Huwag natin kalimutan mag-ingat. Huwag natin kalimutan magdasal palagi. Pag magdasal man tayo mga idol, lagay po natin sa puso, sa isipan po natin si Jesus Christ. God bless us all. Good afternoon.